Double. Big. Oh! Ano yan, tol?
Isay yun, isay.
Ha?
Isay.
Halaman dagat? Nakakain yan? Hindi. Saan pwede nakapamangit? Ah, wala isda dito, no?
Ha?
Wala isda. Wala, no? Doon tayo sa ibang pupuntahan, no? May isda, kami isda, no? Saan pa ibang puntahan natin?
Boracay na Boracay, Starfish.
Ha?
Snorkeling ka no.
Saan ba tayo?
Ito ang snorkeling, Starfish, Boracay. Mamaya ko tayo sa ibang destination.
Ah, iba maya. Ah, sige.
Ay, wow. Dito na tayo, May, oh. Tapos, hanggang baywang lang yata dito, May, oh. Sarap.
Yes, madam! Go away! Hello, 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 guys. Wa, ikaw naman. Ikaw naman. Lubog ka na dyan, baba ka. Papicture na kay Guwi. Papicture kay Guwi!
Mamaya na. Ay na.
Lubog ka dyan.
Mamaya na.
Papicture na kay Guwi. Doon, dalawa tayo dito sa gitna, sa dagat. Paibigay mo kay Guwi yung picture.
Natatakot ko. I-off mo muna.
Hindi lang, okay na yan, ganyan.
Ay, ako ito.
Oh.
Nabababasa ako kain lang na dito.
Wala, wala.
Ako.
Ubad ka na doon muna. Ubad ka na. Ubad ka na, ako naman kaya. Agad ka na.
Ang dami nila, May. Yung sa banana boat.
Saya, no? Saya sila, pamilya.
Oh.
Parang tinatangay din ako eh.
Yun na. Hindi natutulog ka na naman.
Kain muna tayo kaya.
Kain ka na dyan, ah.
Tapos, isuot ko yung ano.
Gutom na ako. Bilisan nyo na, tapos kain na tayo!
Hindi nga, malubog muna kami bago kumain tayo kain para mayroong ano, para may amoy dagat, may lasang dagat kami.
Sige nga, oo.
Para magkaroon kami ng lasang dagat. Okay, let's go.
1, 2, 3.
Sige na.
Talon!
Ay ka na! Videoan mo yan!
Kaya ngayon ang ay, video ah.
Wait lang.
Kunyari, ayusin mo. Game, game na, game na.
Game!
Yee!
Nilubog na! One, two, three! One, two, three!
Ayoko.
Sige, sige na, sige na. One,
Try mo lang, ah. One, two, three, game.
One, two, nagkano na kami, nag-ano.
Ang lambot ng buhangin.
Nag-honeymoon na daw sila. Bali, oh.
Wala, mababaw. Ah, buhay, kaya ko buhatin, no?
Ang dami talaga pumupunta dito, oh. Tingnan mo, ang lalayo nila, oh.
Video nga ito, di ba?
Hello.
Ah, tapos picture na lang.
Oh.
One, two, three. Tira.
Ah.
Tirahin mo na daw sabi.
Ay, dala, dala.
Ah.
Doon sa ibang ka, yan.
Yan, may bangka.
Saan? Sige.
Ano, na-picture mo, ah.
Ay, nak!
Ay, ang lambot ng buhangin.
Alas 12 na.
Walang bato, walang bato, no?
May na ako maligo. Haba pa ng oras. May dala kayong plato? Isa lang? Ha?
Eto. Mga plastic.
Hala.
Pero pwede ah, ito, oh.
Galing ng kubo nila, oh.